Mark Bell? Mark Bell!
Po, saglit.
Halika.
Ano?
Ah, pera mo. 400 na lang.
Huh? Bakit 400 lang ito, Ma? Di ba 1K to? 1K to eh! Di ba?
Oo nga, 1K. Oh,
Bakit naging 400 na?
Bakit naging 400?
Oo!
O, di ba? 1K, kunyari pera mo.
Oo.
O, magkano bangs mo? 150.
Oo.
Magkano bangs ni ate? 150. Yung relo mo, magkano yon? Kunin mo.
300. Ba?
Magkano to?
300.
Ah, 300. So, 150 plus 150 plus 300, magkano?
Ano?
300, 150 plus 150, magkano lahat?
300? Ay, 600.
Ah, 600. Ah, 600 minus 1,000.
Ano?
1,000 minus 600.
Bakit nabaliktad mo? Kanina,
Ay, oh.
minus 1,000, tapos kayo naman 1,000 minus
Ah, sige, sige, para klaro. Oh. 1,000 minus 600. Ah, 400, di ba? O, so ibig sabihin, 400 na lang pera mo. Oh, tanggapin mo.
Ang ganun, bakit ako magbabayad?
Ay! <laughs> Siyempre, magbabayad ka kasi may pera ka. Ah, tingnan mo. Tingnan mo, pera ko, oh. Ganito yan ngayon, nak. Ipaliwanag ko ha sa inyo ha. Dahil 2024 na ngayon,
Bakit 2024?
Oo. 2024, sabi mo, lagi mo akong kinokorek.
Oo.
Kala mo magaling ka, ha? Perfect. Ah. Dahil 2024 na ngayon, 2024 na.
Oo.
Ibig sabihin, New Year. So, kapag New Year, ibig sabihin, magbago na tayo. Di ba? Baguhin natin yung 2023. Move na tayo sa 2024. So, since may pera ka, dapat gastos mo, pera mo. <laughs> Oh, bakit? <laughs> Ganun na, ganun na ngayon. Oh, ganun na ngayon. Gastos mo, pera mo. Alam mo kung bakit? Wala akong pera. Wala akong sariling pera eh. Binubuhay lang ako.
Humingi ka kay Papa.
Ayun na nga. Oh, binubuhay lang ako ni Papa mo. Oh, di ba? So, since may pera kayo, gumagastos kayo, so gamitin nyo na yung pera nyo.
Eh, bakit ako nagbabayad kay Ate Gel?
Eh, kasi, Bakit ikaw nagbayad kay Ate Gil? Si ate, kaano-ano mo?
Ate.
Oh, ate, ibig sabihin, ano kayong dalawa?
Magkapatid.
Oh, magkapatid. Ah, si Ate Gil, kaano-ano ko?
Ha?
Kaano-ano ko si Ate Gil mo?
Anak ko.
Anak ko.
Oo.
Mama niya ako.
Oo.
So, ibig sabihin, alin ang mas related? Ang kapatid o sa akin na mama?
Hindi ko alam.
Di mo alam?
Oo.
Mas related kayong magkapatid. So, ibig sabihin, ilibre mo si ate.
Nag-iipon kaya kami kapag 40 na ako, ipapaghati-hati namin dalawa.
Mas maganda kung ikaw ang maglibre kay ate kaysa ako. Kasi pera ko, oh. O, tingnan mo, ito na lang, oh. Mabuti pa nga kayo, marami kayong pera. Ako, ito na lang. Pag di ako bibigyan ng pera ni Papa niyo, wala akong pera. Eh kayo, may pera. Di ba, marami. Magkano ipon niyo doon?
Ano, ilan natin, Gil?
1,047 na.
O, see?
1,047.
1,047. O, plus ay 400 pa kayo.
Oo.
Ang dami niyong pera. Mas marami pa sa pera ko. O, okay ba yon? <laughs> Ganun na ngayon, ha? Gastos nyo, pera nyo. Oh, yun na ang 2024 natin.
Basta kapag may binili ka ha, tapos may sukli ha, amin na lang yun ha.
Ano? Ah! <laughs> Yan tayo eh. Noong 2023, kapag nangingi, may gusto kayong bilhin, kahit may pera ka, kumukuha ko sa wallet ko. Di ba? Unfair yun? Ang daya.
Ano kami iipon ni Ate Gil eh. Kasi sabi daw niya, kapag 13 years old na daw ako, ipapaghati namin dalawa.
Hati niya. <laughs> Ang daya ni ate mo.
Or tatlo. Or tatlo ni baby.
<laughs> Makipaghati si ate sa'yo eh. Wala naman siyang pera talaga sa'yo lahat. <laughs> Okay lang sa'yo yun?
Ay, yung pagkita ko nga sa wallet ni Ate Gil, puro ano lang, yung mga coins lang eh.
Oo nga. Eh, payag ka, hati kayo, sa'yo, pera mo lahat yun, di ba? Pero okay lang sa'yo, hati kayo?
Bro, meron lang siyang pera nung sa Christmas.
Ah, galing.
Hindi naman siya magkakapera ng buong year kasi binibili niya sa school niya.
Kaya nga.
Ako, inaano ko yung 10 pesos ko at saka a month, 250.
Talaga ba? Iniipon mo yung 10 pesos a day mo?
Oh.
Wow. Ay, ito magastos to eh. Puro gastos eh.
Nakakuha lang siya pag Christmas, ba?
Tapos naman, bakit ako gumagastos?
<laughs> Ganon na nga ngayon. Bagong taon na. 2024 na. Obligado ka nang maggastos. Kasi may pera ka eh. Kung wala kang pera, o okay lang, huwag kang gumastos. Pero since may pera ka, gumastos ka. <laughs> Then,
Ayoko naman nga kasi.
Nag-iipon ka rin kami.
<laughs> Nag-iipon. Eh ako din, nag-iipon din ako eh.
O basta kapag birthday ko na, malapit na yung birthday ko eh.
Ilibre.
Libre mo ako ng pera ha.
Ah, <laughs> talaga.
Tsaka